Hello, hello mga katigang. Hindi ko lubos maisip kung bakit yung ano, yung pugad ng ibon dito ay nawala. Ayun, ang linis. So kahit konting ano lang sana naiwan, eh wala eh. Kung nalaglag man, sana makikita namin. Kasi sementado ito eh. Hindi naman madamo o ano eh. At saka ang linis. Yung kinapitan nung ano. Kaya ang hindi ko maisip, may mga ibon ba talagang inililipat yung ano, yung mga pugad nila pag ayaw nila ng pwesto? Eh tapos na yun eh. <laughs> Kaya ewan ko lang kung may mga ibon kasi sa harapan namin noon, sa paso, meron nagngitlog na ibon doon. Hanggang sa lumaki yung mga anak, parang pagaw yata yun eh. O alimukin sa amin yun eh. Eh hindi niya inano, hindi umalis. Eh nadadaan-daanan namin yung nakasabit na ano na paso namin na may halaman. Kasi yung sinasabit na paso yun eh. Eh nadadaan namin dyan sa harapan eh. Eh hindi ano eh, hindi linipat eh. Ito linipat yata sabi ko kasi tinanong ko rin sa mga ano, mga kasambahay ko. <laughs> Mga kasabwat ko sa hanap buhay. Kung kinuha, hindi. Sabi niya hindi. Kaya sabi ko, may mga ibon kayang ano, pag hindi nagustuhan, nililipat yung ano, yung mga pugad nila, sabi ko. Kaya ewan ko lang eh, kung may mga ibon na ganun. Kaya ngayon, magpapaalam na tayo. <laughs> Tama na yan. Tama na, magdidilig pa ako. Okay, doki mga katigang, ito wala na. Wala na talagang ano. Ito na lang mga gabi ko ng ano, tanim ko, ayan. Wala na talaga. Hindi ko na ano. Itong mga puwang-puwang na yan, bibili na lang ako ng ano, ng mga stone ilalagay. Kasi yung mga stone na yan, na ano ko na, pupulot ko lang yan. Ayan, hanggang doon. Okay. Ayan. Ito na lang ang tinataniman ko. Yung nasa gilid na lang. Ayan. At saka ipapaso ko na rin. Ito lang ang konting ano dito para may makuhanan ng ano, talbos ng kamote. Ayan. Wala nang tanim-tanim. Okidoki, bye-bye mga katigang.